Nakipagpulong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Ultra Safe Nuclear Corporation upang talakayin ang sektor ng enerhiya sa bansa. Ito ay kasunod ng una nilang naging pagpupulong noong 2023 at noong bumisita sa bansa ang Presidential Trade and Investment Mission ng Amerika noong Marso. Dito ay kinalugod ng Pangulo ang commitment ng USNC na mag-invest sa mga micro-modular reactors at power generation projects, alinsunod sa layunin ng administrasyon na makapagbigay ng malinis na enerhiya sa bansa. Nakipagpulong rin si Pangulong Marcos Jr. sa chairman ng Japan Chamber of Commerce and Industry na si Ken Kobayashi para sa economic collaboration ng Pilipinas at Japan. Dito ay hiningi ng Pangulo ang patuloy na suporta ng JCCI at ibinahagi ang mga pagsisikap ng gobyerno na mapahusay ang ease of doing business sa bansa na nakatuon sa mga reforma na naglalayo na makaakit ng mga mamumuhunan sa Pilipinas.